Ano ang gagawin mo kung ang pinaghirapan mong property mauuwi na sa ganito? Nakakalungkot isipin na nga po na minsan nangangarap tayo magkaroon ng sariling tahanan. Subalit, pag naningil na po ang nature dahil na rin po sa mga kagagawan nating mga tao, heto po ang nangyayari. Narito po tayo ngayon sa isang sikat na subdivision dito po sa Marilao, Bulacan, kung saan nakikita natin yung mga tahanan na iniwan na lamang ng mga may-ari dahil hindi na talaga sila pwedeng tirhan. Kung makikita po natin, nilalamon na po sila unti-unti ng tubig. Ang mga kalsada lumulubog. Hindi na makakapasok yung mga sasakyan. Malayo na sa dating itsura nito. Malawak na daan, pero punong-puno ng katubigan. Nakakalungkot ano po kung iisipin na nagtatrabaho tayo, naghahanap buhay, pero ang mangyayari sa mga property natin ay ganito. Yan, kagaya po niyan, tinubuan na ng maraming uh, mangroves. I think mangroves ang tawag sa punong ito, ano po? Na nabubuhay ito sa mga tubig alat at tubig daba, tabang. Dahil ang lugar na ito, ayon po sa ating pagkasaliksik, ay dati nga pong mga palaisdaan. Kaya dumating ang pagkakataon na yung nature muling bumabalik sa dati niyang mga itsura. Nakakapanghinayang lang din po talaga kung iisipin natin na marami tayong hanap buhay, marami tayong sakripisyong ginagawa para magkaroon sana tayo ng property. Pero kawawa po yung mga taong nag-invest, kawawa yung mga taong nagpagawa ng bahay sa lugar na ito. Ayan po ang nangyari. Kagaya niya, no? Abandoned house na po talaga siya. Kasi hindi ka na talaga makakatira dito, guys. Wala na po. Puro tubig na po talaga. Partida po ito at hindi pa talaga umuulan ng malakas at hindi pa high tide. So ito po yung pwesto kung saan talagang kasama mo na yung tubig. Ayan. Medyo punong-puno po ng tubig ang buong street na ito. Nakakalungkot lang talaga.
Oh my God. Para siyang palaisdaan talaga na umapaw. Lumubog na yung mga kalsadang ginawa. Yan. Tumubo yung mga puno na nabubuhay lamang sa tubig alat. Ibig sabihin yung mga dinad-, ah, dinadaanan po natin na to, mixture po ito ng tubig alat at tubig tabang. Kasi nga palaisdaan po yung, ah, mga nasa tab-, nasa tabi ng lugar na ito. Kung mapapansin nyo, yan po yung mga bahay na inabandona na lang dahil hindi mo na talaga matitirhan. Kahit gustuhin mo mang magstay, siguro kahit gustuhin mo mang ibenta, panahon na lamang ang makakapagbigay sa atin ng pagkakataon kung sakasakali ano, nabigyan pa ng pagkakataon na maging maayos ang lugar na ito. Kaya lang, yun nga po, nanghihinayang tayo sa mga pera, sa mga pangarap na inilaan para sana magkaroon ng bahay. Sobrang baho, may burak po talaga yung tubig dahil na-stuck. Kung titignan nyo yung dulong bahay na yun, oh. Diba? Wala na talagang papakinabangan. Unless siguro tambakan ito, no? Kung tatambakan naman ito, sana maging maayos din soon. Kung tatambakan talaga nila. Kaya ang pagbili talaga ng property guys, dapat alam natin yung history ng lupa, alam natin yung history ng lugar. Magkaroon tayo ng due diligence talaga bago tayo mag-decide. Kasi po, ang hard-earned money, ang perang ating pong ipapambayad sa mga property na yan ay hindi rin naman po basta-basta natin nakukuha. Dugo at pawis ang ating inilalaan para lang sana magkaroon ng katuparan yung pinapangarap nating bahay. Pero sa kasamaang palad, meron nga po tayo mga kababayan na nagkakaroon po ng ganitong lugi dahil na rin po sa paniningil ng nature. Sayang dahil magaganda yung mga bahay, maganda yung lugar, malapit sa city, malapit sa, uh, national roads, maluluwag yung mga kalsada. Kaya nga lang, unti-unti nang kinakain ng tubig, unti-unti nang lumulubog. Maganda yung mga bahay dito.
Kung titignan nyo, meron pa rin namang mga nakatira. Ayan, nagtitiis. Kasi sayang naman talaga eh, no? Sayang yung mga naipundar. So, sobrang hirap ng buhay po ngayon na makapagpundar din ng bahay. Sobrang hirap. Hindi po basta-basta yung pagod, yung stress, yung mga puyat para magkaroon ng katuparan ng mga gusto nating bahay. Kaya lang, sa kasamaang palad, ito po ay nangyayari din sa ating kapaligiran. Kung isipin natin guys, tao din na may kasalanan, eh ano po, tayo rin ang may kasalanan kung bakit uh, nangyayari yung ganitong mga bagay. Yan, makikita nyo sa aking monitor. Yan po, binabagtas talaga natin ay katubigan. Yan. Nag-reverse po tayo para makikita nyo po yung paligid ng sasakyan. Yan, nakikita natin na talaga pong tubig po ang ating dinadaanan. Buti na nga lang at hindi po ganun kalalim, ano po. Ayan. So sana guys, uh, may natutunan po tayo dito. Unang-una po, syempre kailangan mahalin natin ang kapaligiran, ang nature. Kasi tayo rin po ang mahihirapan sa bandang huli. Pangalawa, bago po tayo mag-invest, mas maganda pong mag-research, magtanong sa paligid, at alamin ang istorya ng lugar na ito.